Marami sa atin ang nag-iisip na mahirap magtangkang makuha ang atensyon ng isang babae, lalo na kung may asawa na siya o may partner. Pero ang totoo, may mga diskarte na pwedeng gawin para mapansin ka at mapalapit siya sa'yo. Hindi ito tungkol sa manipulation, kundi sa tamang paglapit at pagpapakita ng tunay na intensyon na may respeto. Kung alam mo kung paano magtulungan ang iyong karisma at natural na attraction, hindi magiging mahirap na makuha ang kanyang interes kahit pa siya ay may asawa. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong para mas madali mong mapalapit at magustuhan ka niya sa paraan na hindi magiging pilit. Tara, alamin natin ang mga tamang diskarte na tiyak magpapadali sa iyo. Number one, titigan mo na tagos hanggang kaluluwa. Wala nang mas epektibong paraan upang makuha ang atensyon ng isang babae kundi ang magbigay ng titig na puno ng kahulugan. Hindi lang basta pagtitig, kundi ang titig na parang ang mga mata mo ay naglalaman ng mga hindi mo kayang ipahayag sa salita. Isang matinding titig na malalim at may kahulugan. Kapag titig na parang gusto mong sumilip sa kanyang kaluluwa, makikita niya ito bilang isang pagnanais na may respeto at hindi basta-basta. Tandaan, hindi kailangan magmukhang aggressive o matindi. Ang tamang titig ay may kasamang tamang timing at distansya. Isang halimbawa, isipin mo na lang na nag-uusap kayo sa isang kanto tapos may pagkakataon na ang mga mata nyo ay magtatagpo. Kung titingnan mo siya ng matagal, parang may koneksyon na mangyayari at tiyak na mapapansin niya yon. Ngunit, tandaan na ang titig ay may lakas, kaya't huwag mong gawing uncomfortable o creepy. Kung sobra ang tagal ng pagtitig mo, magiging awkward ito at magpaparamdam sa kanya ng pagkabahala. Sa halip, ang mga mata mo ay dapat magbigay ng sign na may interest, ngunit hindi mo siya pinipilit. Ang isang mahahabang titig, kahit saglit lamang, ay may power na magsabi ng higit pa kaysa sa mga salitang hindi mo kayang iparating. Kung magagawa mo ito ng natural, parang may mga pangako at hindi mo pa kailangang magsalita. Number two, ngitian mo ng may pagnanasa. Minsan ang simpleng ngiti ay may mas malalim na kahulugan. Isang ngiti na may kasamang konting pagnanasa at alam niyang hindi basta-basta. Hindi ito yung ngiti na parang nanunukso, kundi yung tipong magaan lang sa mata at may halong kilig. Kapag ngumiti ka sa kanya na parang may pagnanasa, siya ay maguguluhan, magiging curious, at madalas siyang matutukso na magtanong kung anong ibig mong sabihin. Isang halimbawa, isipin mo na lang na magkasama kayo sa isang social event, tapos binigyan mo siya ng isang matamis na ngiti.
Hindi lang para maging magalang, kundi para maramdaman niya ang mas malalim na intensyon mo. Hindi ba't ang mga ganong ngiti ay may kakaibang epekto sa isang babae? Ang isang ngiti ay simpleng gesture na pero powerful sa pagtutok sa pansin ng isang babae. Pero may ibang level pa ang magbibigay ng matamis na ngiti na may kasamang pagnanasa. Ito ay ang pagiging genuine at matapat. Kapag ngumiti ka ng may konting misteryo, nakikita niyang hindi ka basta nanghihikayat kundi nagpapakita ng tunay na intensyon. Minsan, ito lang ang kailangan para magising ang curiosity niya. Lalo na kung may pagka-sweet at playful, ay magiging daan ito para magbukas ang iyong pagkakataon na makilala pa siya ng mas mabuti. Number three, biruin mo ng mga medyo bastos na banat. Siyempre, kailangan ng diskarte na hindi magiging offensive. Ang mga banat na medyo bastos pero hindi labis-labis ay may kakaibang appeal sa mga babae. Minsan kailangan mo lang ng konting humor na may halong kapilyuhan. Maging careful lang baka magkamali, kaya't siguraduhin mong kilala mo siya at may mutual na kasunduan sa mga biro na ginagawa mo. Isang halimbawa ay kapag ang isang babae ay gumagawa ng something cute or funny, biruin mo siya na ang ganda mo pa rin kahit na may asawa ka na. Mapapansin niya na wala kang takot na magsalita ng totoo at baka magtawanan kayo. Tapos maghahanap na siya ng pagkakataon na makipag-usap pa sa'yo kasi nakita niyang may confident ka na hindi mo siya ginugulo pero sabay pa nakikita niyang may deep connection. Hindi rin kailangan ng super malupit na mga banat. Ang konting light teasing o playful na mga joke ay magbibigay ng light-hearted na mood. Nakakatanggal ng tensyon ang humor at ang pagiging relaxed ay nakakaakit. Kung nagagawa mong magpatawa ng hindi labis, makikita niyang may confidence ka at hindi ka takot magpatawa sa sarili mo. Siguraduhin lang na hindi mo tatahakin ang boundary na magmumukhang bastos o hindi maganda. Ang tamang banat kapag nakuha mo ang timing ay magiging susi para magbigay ng ibang energy sa conversation. Number four, ayain mo mag-dinner date. Kahit may asawa na siya, hindi ibig sabihin na hindi na siya pwedeng mag-enjoy ng masarap na dinner kasama ang ibang tao. Pero siyempre, kailangan mo itong gawin ng may respeto at hindi maging pushy. Kung may pagkakataon, maghanap ng mga pagkakataon kung saan makakapag-imbita ka ng dinner. Hindi mo kailangang maging mali-mali. Isang simpleng baka gusto mong mag-dinner mamaya ay sapat na. Ang pagiging casual at friendly ay nagpapakita na hindi mo siya pinipilit, ngunit binibigyan mo siya ng opsyon.
Isang halimbawa, habang nag-uusap kayo sa isang gathering, tanungin mo siya kung gusto niyang makipag-dinner sa isang lugar na alam mong pareho niyo gusto. Hindi kailangan ng malalaking gestures, kundi yung simpleng pag-aalay ng oras. Kapag inimbita mo siya sa dinner, ipinapakita mo na hindi ka nanliligaw o nanghihikayat ng labis. Ang fine dining o kahit simpleng dinner lang ay nagpapakita ng iyong maturity at kakayahan na magplano ng mga activities na magpapasaya sa kanya. Huwag pilitin ang schedule niya, gawin mo lang ito sa tamang pagkakataon. Ang ganitong invitation ay hindi para ipakita na gusto mong magka-relationship, kundi upang magbigay ng isang pleasant experience at masaya siyang makasama ka sa isang masayang moment. Number five, lagi mong ilapit ang mukha mo sa mukha niya kapag kayo lang dalawa. Ang lakas ng mga maliliit na physical gestures. Kung magkasama kayo, ilapit mo ng konti ang mukha mo habang nagsasalita. Pero hindi ito dapat maging intimidating. Ang tipong pagpaparamdam na parang nais mong makinig at nakikinig ka ng buo. Ang personal na espasyo ng isang tao ay may malalim na epekto sa kanilang psyche. Kapag ilalapit mo ang mukha mo, mararamdaman niya na malapit ka sa kanya at hindi ka basta-basta nawala sa kanyang radar. Isang halimbawa, habang magkasama kayong dalawa sa isang tahimik na sulok, kapag ikaw ay magsasalita, ilapit mo ang mukha mo ng konti upang maiparamdam ang koneksyon. Kapag ginawa ito ng tama, makikita mo ang mga mata niyang nagbabago at makikita mong unti-unti ay naa-attract siya sa iyong presensya. Ang paglapit ng mukha mo ay hindi lamang tungkol sa pagpapakita ng interes, kundi tungkol sa pagbibigay ng atensyon. Kapag hindi ka nag-iwas at ipinapakita mong magkasama kayo sa isang intimate na setting, mas mararamdaman niya ang iyong dedication sa inyong usapan. Ngunit kailangan mong maging aware sa kung kailan siya komportable at hindi pressured. Kung magagawa mong mapanatili ang distansya na hindi mahigpit ngunit maligaya, madalas ay mas magiging bukas siya sa mga susunod pang mga interaksyon. Number six, gamitan mo ng wild moves. Kapag nagtagumpay ka na sa mga naunang diskarte, kung minsan ang kailangan mo ay bigyan siya ng kaunting wild na moves. Hindi ito tungkol sa pagiging reckless, kundi sa pagpapakita ng excitement at passion. Kung may pagkakataon kayong magkasama, hindi masama ang magpakita ng mga unexpected moves na may kasamang wild energy, huwag lang ipilit kung hindi siya komportable. Isang halimbawa ay kung magkasama kayo sa isang party, subukan mong ipakita sa kanya ang isang dance move o kahit konting playful na galak.
Hindi mo kailangang maging perfect, basta't magpakita ng confidence at excitement, magugustuhan niya ito. Ang pagiging spontaneous ay isang katangian na nakakakita ng attraction mula sa babae. Kapag ipinakita mong may wild side ka, hindi siya maguguluhan o mag-iisip ng masama, kundi magiging curious siya sa kung ano ang susunod mong gagawin. Hindi ito nangangahulugang gagawin mong lahat ng bagay na kaakit-akit, kundi isang simpleng pagpapakita ng excitement sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Kapag nakikita niyang may kakaibang side ka, magugustuhan niya ang energy na dala mo. Number seven, iparamdam mong mag-i-enjoy siya sa'yo. Isang malaking bahagi ng attraction ay ang pagpaparamdam na hindi siya mababored sa iyong presensya. Kaya't importante na iparamdam mo sa kanya na hindi lang siya mag-i-enjoy dahil sa iyong presensya kundi dahil sa mga activities at experiences na maibibigay mo. Hindi lahat ng babae ay naghahanap ng intense relasyon pero gusto nilang makaramdam ng kasiyahan. Maglaan ng oras na magplano ng activities na magpapasaya sa kanya. Halimbawa, kung gusto niyang mag-hiking, inimbitahan mo siya at ipinakita mo na ito ay magiging masaya at exciting. Kung mag-e-enjoy siya, magiging mas malapit siya sa'yo. Kung mararamdaman niyang hindi lang siya mabobore, kundi may bagong world na pwedeng ipakita sa kanya, magigising ang kanyang curiosity. Ang pagpapakita ng magandang experience ay nakakatulong sa pagtataguyod ng malalim na koneksyon. Hindi lang sa physical attraction, kundi pati na rin sa bonding na magbubukas sa inyong dalawa. Kapag nahanap mo ang tamang paraan para pasayahin siya sa pamamagitan ng mga simpleng activities, magiging mas open siya sa mga susunod pang interaction sa'yo. Ang mga hakbang na ito ay simpleng mga diskarte para mapalapit sa isang babae. Pero hindi ibig sabihin na magmamanipula ka o gagamitin mo siya. Kailangan pa rin ng respeto at tamang timing. Hindi mo kailangang maging aggressive, kundi maging natural at mapanuring kausap. Kung tama ang approach mo at ang iyong mga kilos, hindi magiging mahirap para sa kanya na makita ang iyong intensyon. Kailangan mo lang maging matalino sa pagpapakita ng iyong pagnanais at sabay pakita ng paggalang. Tandaan, hindi lahat ng babae ay magbibigay ng pagkakataon agad-agad. Pero sa tamang approach at diskarte, makikita mong unti-unting magbubukas ang mga pinto para sa inyong connection. Mag-ingat lang na huwag magmukhang pilit at lagi mong alalahanin na may mga limitasyon. Ang tunay na attraction ay nagmumula sa pagkakaroon ng mutual understanding at respeto.
Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.